Ang Typhoon Gener at Helen ay nagbigay ng malaking epekto dito sa probinsya ng Antique. Maraming mga kababayan natin ang masyadong naapektuhan. Ang ating mga mangingisda ay nawalan ng hanapbuhay, hindi sila makapaglaot. At hindi din makapagtanim ang ating mga magsasaka. Maraming nagugutom. Kaya ngayong araw, mayroon tayong ilang packs ng mga bigas na ating ipamamahagi sa mga naghihirap nating mga kababayan. Kakaunti lang ito, ngunit napakalaking tulong sa bawat indibidwal na ating mabibigyan.
Nang, ikaw si Shower?
Layaw ko ra. Layaw ko.
Didya ako kay naabay kaw sa recipient sa manugbaton kakun nga bulig. Kumusta ang pangabuhi, bay?
Budlay, pero kinakaya.
Kinakaya mo? Ang bana mo tana haw?
Manila.
Pira run kaw ka tuig nga ginbiyaan?
Ano, 10.
10 years? Ano tuod gid nga ngaran mo?
April.
April Gallego? Bugto kaw gali ni Junjun Asak? Ano ba pangabuhian mo kon wara kaw dyan nakasulod sa DOLE TUPAD?
Naga-ano ko eh, nagapanasa, nagapanangkong.
Pangnasa kang ano, kang pawod?
Tapos nagapamawod.
Amo gani, di ko ikaw mapansin nga amo dya ang gusto ko gid nga mga buligan. Dya si Shower, April Gallego. Pira edad mo run, April?
41.
41. May sambilog nga bata, bayi?
Bayi.
Balo sa buhi ra tawag, no? Sara ikaw sa napili ko nga buligan, April. April, isugot kaw man nga i-vlog ko ikaw?
Pwede man.
Oo.
Obra ni April gali, ana nga ayo kaya si Shower. Ang obra na, panasa, panasa nga pangbuhat ka pawod, pangbuod bala kang pawod sa
kanipaan. Panggawa ng pawid.
Huod. Nagatubok ka man, nagapamawod ka man? Nagapamawod. Ti ang 1,200 nga, 1,300. Gani, 1,300 ang sa kada 100 na matapos na nga tana pamanasa, 300. Tapos kung tana mamawod, ibutan na kang frame run ang ginsasa na nga dahon kang nipa. Another 300, 600 ana. Pero pira ka adlaw obra ni April kaya?
Tatlo o apat ka adlaw.
Tatlo ukon apat ka adlaw. May 600 pesos tana, amo lang nabakal na ka pagkaon nanda. May bata pa tana sa ABS, nag-eskwela, grade 8. Ti, ang pira bay balon ka bata mo, April, kung ano?
Kung may kwarta ako, 50. Pag wara, wara. Pag may kwarta ako, 50 pesos, may tanghalian at saka, ano, merienda, pamasahe.
Umuwi pa siya?
Hindi.
Hindi na siya umuwi?
Hindi. Kapag wala akong pera, pamasahe lang, wala siyang kain, wala almusal.
Yung pangalan nun sa ABS?
Ha?
Yung pangalan noon sa ABS?
Precious Faith.
Precious Faith Gallego? Anong grade, anong section siya ngayon?
8.
Grade 8, sinong teacher niya?
Si ano, si Mary Joy Santillan.
Hanapin ko yan sa ABS kasi ako ang president ng General PTA ng ABS.
Santillan.
Para mabigyan niya ng tulong din si Precious Faith. No, kahit pang-allowance niya lang for the whole. Anyway, ang vlog ko kasi sa'yo, tuloy-tuloy na yan. Balikan kita ulit. Ha? Shower, ha? At try kong makatulong sa'yo. Kasi nakita ko na talagang napakahirap ng buhay mo. Halos maiyak din ako sa mga kwento mo, April. Pag nagkasakit, walang-wala talaga.
Ha?
Pag walang pagkain sa araw, anong ginagawa mo?
Nangungutang ako.
Tapos?
Nangihingi minsan.
Kawawa ka naman, April.
Minsan kapag binibigyan ako ng kapitbahay ko ng dakot na bigas, nilugaw ko. Isang araw ko kumakain.
na So, sa DOLE TUPAD, magkakasweldo ka nito. Hopefully na makakaraos ka din. At kung sino po yung may ginintuang puso na gustong tumulong kay April, si April kasi Bali, ano na siya, iniwanan ng asawa niya 10 years ago. At may kaisa-isa siyang anak na babae na nag-aaral ngayon ng high school. Yun yung nagpapahirap sa kanya kasi kailangan ng bata yung baon. Yung 50 pesos kasi, pamasahe lang yun. Magkano pamasahe, April?
12 pesos.
12 pesos. Uuwi siya ng tanghalian, hindi na?
Hindi na.
May dala siyang baon? Eh, kung wala kang niluto ng umaga?
Wala.
Hindi siya kumakain?
Hindi. Pero hindi siya umuwi ng tanghalian.
Hindi siya umuwi ng tanghalian. Si Faith, no? Faith Gallego, no? Precious Faith. Sige, hanapin ko yun at try kong matulungan din kahit pang-allowance niya lang. Si Precious Faith. So, salamat sa pagkwento ng buhay mo, April. At may ibibigay ako sa iyo, ha? Pansamantala lang muna ito ngayon, dagdagan lang natin later on.
Thank you po.
Naiyak tuloy ako. Itong bigas. Na ganitong mga isang gantang at kalahati, mga ilang araw yan?
Ano po, tatlong ano po namin 'to, linggo.
Tatlong linggo na ito?
Ay, hindi po, tatlong <laughs> araw po.
Tatlong araw?
Opo.
Gagawin na natin dalawa ito, no? Ay, isa pa pala. Sige, salamat, April, ha?
Thank you, sir.
Salamat ka doon sa, ano, sa tumulong. Sige na. Sige, April.